Kanina, naglunsad ang mga puwersa ng Israel ng isang serye ng mga airstrike na nagta-target sa mga pangunahing pasilidad sa Beirut, Lebanon at sa ibang lugar na pinagtataguan ng Hezbollah na minarkahan ang pinataas na aksyong militar ng Israel sa balwarte ng mga terorista upang ibasura ang grupo. Ayon sa Israeli Defense Forces, na ang mga pambobomba na ito ay naglalayong lansagin ang mga site ng imbakan ng armas, mga operational center at imprastraktura na pinaniniwalaang ginagamit ng Hezbollah, partikular na ang lungga ng kanilang pinuno na si Sheikh Naim Qassem. Ang mga airstrike ay nagresulta sa malawak na pinsala sa malaking bahagi ng Beirut na kilala sa malakas na presensya ng Hezbollah na ayon sa National News Agency ng Lebanon, maraming mga gusali ang nawasak na humantong sa pagkadurog ng mga pasilidad. Ang mga paunang ulat ay nagpahiwatig na hindi bababa sa dalawampu't apat na individual ang nasawi na may maraming mga casualty dahil sa lakas ng impact ng bomba na talaga namang winasak nito ang maraming kabahayan. Para sa Israel, ang presensya ng Hezbollah sa Beirut ay kumakatawan sa isang estratehikong panganib na dapat mabura na ang mga ito sa lalong madaling panahon upang mapangalagaan ang mga hangganan at mamamayan ng Israel. Inilalarawan ng mga opisyal ng I D F ang mga airstrike na ito bilang mahalagang mga pambobomba, lalo na habang lumalaki ang impluwensya ng Hezbollah sa katimugang Lebanon dahil sa pagsali ng maraming mga militante sa Syria upang tulungan ang kaalyado nito sa labanan. Ang Beirut na nakikipagpunyagi sa resulta ng pagbagsak ng ekonomiya at kawalang tatag sa politika ay nahaharap sa mga bagong hamon dahil sa paglala ng tensyon ng puwersang Israeli at Hezbollah, na ang mga airstrike ay nagdulot ng pagkabalisa at kawalan ng katiyakan sa maraming residente, na sa takot na ito ay maaring markahan ang simula ng isang mas malawak na labanan na maaaring dumaloy sa mga sibilyang lugar dahil sa pagtatago ng mga terorista sa maraming sibilyan.
Pinaigting rin ng Israel ang pagwasak sa maraming mga kabahayan sa katimugang Lebanon, kung saan hindi nakaligtas ang moske na ito na isa na ngayong lungga ng mga militanteng grupo na nag-udyok sa I D F na pasabugin ang simbahan na ito upang wala nang mapagtaguan ang mga salot na terorista sa katimugang Lebanon. Ang diskarte ng Israel sa pagdismantle sa mga pasilidad ay isang mahalagang hakbang sa paglumpo sa kalaban, kasunod ng mga inilabas na alituntunin ni Netanyahu sa militar nito, na hindi magbibigay ng kaunting awa sa mga terorista, isang alituntunin na sumasalamin sa matinding galit ng gobyerno ng Israel sa mga mandirigma ng Hezbollah. Ang lugar naman na ito sa Hilagang Lebanon ay walang humpay na binomba ng Israeli Defense Forces, kung saan namataan ng drone ang maraming Hezbollah na umaaligid sa lugar na ito, na humantong sa pagkasawi ng anim na mga militanteng grupo at pagkasugat ng mga sibilyang nadamay. Sa nakalipas na twenty-four oras, ang mga aksyong militar ng Israel ay nagbigay na ng matinding galit sa pamunuan ng Hezbollah dahil sa mga walang tigil na mga airstrike sa iba't ibang lugar sa Lebanon, na ang patuloy na labanan ay nagdulot na ng matinding krisis sa mga Lebanese. Mula noong mga nakaraang buwan, mahigit na sa dalawang libo't walong daang katao ang naiulat na nasawi sa Lebanon dahil sa mga pambobomba ng I D F, kung saan nasa humigit kumulang labintatlong libong katao ang nasugatan. Ang pagkasira ng mga kritikal na imprastruktura, kabilang na ang mga lugar ng pagsamba tulad ng moske, ay nagdaragdag sa pagdurusa ng mga sibilyan na nakikipagbuno sa displacement at kawalan ng access sa mga mahahalagang serbisyo. Sa kabilang anggulo, ang libo-libong mga terorista sa Yemen ay nagpulong na nagpapahiwatig ng kahandaan ng grupo na sumugod sa Israel sa lalong madaling panahon upang wasakin ang tinatawag nilang pananakop at pang-aapi di umano ni Netanyahu sa mga kaalyado nitong Hamas at Hezbollah. Na ang mga teroristang ito, nakilala bilang Ansar Allah, ay lalong nagpwesto sa kanilang mga sarili bilang isang mabigat na puwersa sa gitnang silangan, na nagpapakita ng matapang na kakayahan upang talunin ang militar ng Israel sa umaapoy na digmaan ngayon sa Lebanon at Gaza. Ang mga Houthis ay nagtataglay ng mga ballistic missile tulad ng Typhoon at isang na-rebrand na Iranian Qadir missile na may saklaw na humigit kumulang dalawang libong kilometro at may kakayahang umabot sa teritoryo ng Israel na mas pinalakas pa ng Iran ang mga pandigmang armas nito upang buwagin ang gobyerno ng mga Israeli.
Habang ang Middle East ay nakikipagbuno sa tumitinding labanan, maaaring magbubukas na ang isang bagong pintuan sa digmaan kung saan ang mga militanteng grupo sa Yemen ay iniulat na handa ng sumabak sa pangmatagalang tunggalian upang harapin ang Israel. Ayon sa pinakabagong ulat na ang iba't ibang mga terorista sa loob ng Yemen, kabilang na ang kilusang Houthi na nakahanay sa Iran, ay naghahanda para sa deployment ng kanilang mga puwersa laban sa isang hindi natitinag na mga aksyong militar ng Israel. Ang mga kaganapan na ito ay nagmumula sa gitna ng mas mataas na tensyon sa buong rehiyon, kung saan ang Iran at ang mga kaalyado nito ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa para sa lahat ng mga terorista, upang sabay-sabay na salakayin ang balwarte ni Netanyahu. Ang potensyal na paglahok ng mga grupong Yemeni ay nagtaas ng mga alalahanin tungkol sa isang mas malawak na salungatan sa rehiyon, na maaaring humatak sa maraming mga bansa at higit na magpapahina sa katatagan ng Middle East. Maraming mga mandirigma ng Houthi ang naudyukan ng mga paniniwalang ideolohikal na nakaugat sa paglaban laban sa nakikita nilang pagsalakay ng Israel, partikular na mula sa makapangyarihang Estados Unidos na kamakailan lang ay binumba nito ang mga terorista sa Yemen. Ang patuloy na mga airstrike ng I D F sa Lebanon at Gaza ay nakatulong sa mga militanteng grupo sa Yemen na mapanatili ang kanilang moral at pagkakaisa sa loob ng kanilang hanay sa kabila ng patuloy na mga salungatan at hamon sa kahirapan na kinakaharap ng bansa. Samantala, sa pinakabagong pahayag ng Iran nitong buwan ng Nobyembre, inihayag ng kataas-taasang pinuno ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei na ang mga puwersang militar ng Iran ay naghahanda na upang tumugon ng malakas sa kamakailang mga aksyong militar ng Israel sa rehiyon. Ang deklarasyon na ito ay dumating sa gitna ng tumitinding tensyon kasunod ng serye ng mga airstrike ng Israel na nagtatarget sa mga instalasyong militar ng Iran at ang pagdurog nito sa mga pagawaan ng missile, kabilang na rin ang sunod-sunod na pagwasak ng I D F sa mga pasilidad ng Hezbollah sa Lebanon. Ang kanyang pahayag ay nagpapahiwatig na ang isang makabuluhang tugon ng militar ay maaaring nalalapit na na nagpapataas ng takot sa isang mas malawak na labanan sa gitnang silangan. Ang anunsyo ng Supreme Leader ay binibigyang diin din ang hindi natitinag na pangako ng Iran sa pagsugpo sa impluwensya ng Israel sa rehiyon at isang hudyat na ang Tehran ay maaaring gumawa ng mas mapagpasyang aksyon sa lalong madaling panahon bilang suporta sa mga kaalyado nito na sa kanyang mga pahayag sa telebisyon, kinondena niya ang agresibong mga patakaran at aksyon ng Israel laban sa mga Palestinian at Lebanese.
Sinabi niya na ang Iran ay hindi maaaring tumayo lamang ng walang ginagawa habang ang Israel ay patuloy di umano ang mga pang-aapi nito at ang tugon ng Iran ay hindi magugustuhan ng mga Israeli dahil sa buong puwersa nitong gagamitin ang lakas ng militar. Ang talumpati ng kataas-taasang pinuno na binigkas sa isang pagtitipon ng mga matataas na opisyal at mga pinuno ng militar sa Tehran ay sinalubong ng napakalakas na palakpakan habang binibigyang diin niya ang pangako ng Iran na suportahan ang Axis of Resistance na kinabibilangan ng Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Gaza, at iba pang grupo sa Syria, Yemen at Iraq. Ang panawagang ito para sa pagkilos ay naaayon sa matagal ng suporta ng Iran para sa mga kilusang anti-Israel sa buong rehiyon. Ngunit ang mga salita ni Khamenei ay sumasalamin sa matinding galit nito sa gobyerno ng Israel. Na ang kataas-taasang pinuno ay nagbalangkas sa salungatan sa Israel bilang isang pangunahing obligasyon at kalaban na dapat maging handa ang Israel sa mga pambobomba na ito ng Iran. Ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay naglabas ng matinding pahayag sa publiko na naghahatid ng mahigpit na babala laban sa karagdagang pagsalakay sa Iran habang patuloy na winawasak nito ang malaking bahagi ng Lebanon na pinagtataguan ng Hezbollah. Ang kanyang mga pahayag ay kumakatawan sa isang kalkuladong mga aksyong militar at malakas na paninindigan na naglalayong hadlangan ang mga aksyon ng Iran at Hezbollah laban sa Israel. Ang kanyang talumpati na inihayag mula sa isang napaka-secure na pasilidad sa Jerusalem at na-broadcast ng live ay binalangkas ang hindi sumusukong desisyon ng Israel na ipagtanggol ang mga hangganan at interes nito, na nagbabala na ang anumang pagsalakay mula sa Hezbollah o Iran ay sasagutin ng mabilis at mapagpasyang tugon. Bukod pa dito, ang mga komento ni Netanyahu ay nakadirekta hindi lamang kay Khamenei, kundi pati na rin sa mga mamamayan at mga opisyal ng Iran na kinondena niya ang rehimeng Iran sa pagbibigay prioridad sa pakikipag-ugnayan sa mga terorista kaysa sa kapakanan ng mga mamamayan nito na nagsasaad na binibilog lang ng Supreme Leader ang maraming mga mamamayan nito at inilagay lang nito ang kanilang bansa sa matinding digmaan. Sinabihan rin niya ang mga Iranian na kilalanin nila ang kanilang gobyerno na nag-aaksaya lang ng malaking halagang pera upang gamitin sa terorismo, na sa halip na tugunan ang mga lokal na issue tulad ng pangangalaga sa kalusugan at edukasyon ng maraming kabataang naghihirap.
Ang babala ni Netanyahu ay hindi lamang tungkol sa agarang tugon ng militar, nagdadala rin ito ng makabuluhang implikasyon para sa katatagan ng rehiyon na ang patuloy na labanan ay humantong na sa mas mataas na kahandaang militar sa iba't ibang grupo sa gitnang silangan. Ang potensyal para sa isang pinalawak na salungatan na kinasasangkutan ng mga milisya na suportado ng Iran ay nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa isang mas malawak na digmaan na maaaring sumiklab sa mga susunod na mga buwan o taon. Bilang konklusyon, ang mga airstrike ng Israel kanina ay nagmamarka ng isa pang mabangis na kabanata sa patuloy na labanan na naglalayong ubusin ang lahat ng mga terorista sa Lebanon. Sa pagdami ng mga sibilyan na kaswalty at pagkawasak ng maraming mga imprastruktura, patuloy na lumalala ang makataong sitwasyon sa Lebanon, habang ang magkabilang panig ay nanatiling nakabaon sa kanilang mga posisyon na ang pag-asa para sa kapayapaan ay tila lalong lumalayo. Ang internasyonal na komunidad ay nahaharap din sa mabibigat na mga hamon habang ito ay naglalayong mamagitan sa pagwawakas sa labanan at tugunan ang mga pangangailangang pantao na nagmumula sa matagal ng labanang ito. Habang naghahanda ang Iran para sa isang potensyal na tugon ng militar sa mga aksyon ng Israel, ang sitwasyon ay mas lalong nagiging katakot-takot para sa mga sibilyang madadamay, na ang anunsyo ni Khamenei ay nagpapahiwatig ng isang pangako na harapin ang tinitingnan ng Tehran na isang agresyon mula sa Israel, na nagpapataas ng takot sa lumalalang labanan sa rehiyon. Ang mga darating na araw ay magiging delikado habang ang magkabilang panig ay nag-navigate sa pabago-bagong tanawin na ito, na ang United Nations ay apurahang isinusulong ang mga diplomatikong pagsisikap upang mapigilan ang higit pang paglala ng karahasan sa gitnang silangan. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat.